Hello guys, sino po bang nakakilala ng prutas na to guys? Oh, grabe talaga guys. Oh. Sobrang tigas guys, kasing tigas ng puso niya guys. Oh. Ginamitan ko na talaga ng ano guys, oh, pangpukpok para lang mabuksan ko ang puso niya papunta sa puso ko. Ay, <laughs> ang ano pala guys, ang prutas guys, oh. Basta guys, hindi, ngayon ko lang to nakita talaga guys, ang prutas na to guys. Oh, grabe talaga. Ganito pala pagbuksan niya guys, oh. Ayan, nabuksan ko na sa wakas guys, oh. Sus, inamoy-amoy ko pa guys. Ang baho ng bunganga niya. Ay, este ang prutas pala guys. Sus Maria Jose. Tingnan nyo guys, oh, parang niyog siya guys, pero ang tigas, grabe talaga. Sobrang naiinis talaga ako dito guys, oh, dahil lahat ng pagmamahal ko para sa kanya ay inubos ko na. Ay, yung puwersa pala guys. <laughs> Kaya guys, oh, i-comment nyo guys, oh, maawa kayo guys, oh, kung anong pangalan dito guys, oh, kahit para mahustisyahan ko ni guys, oh, grabe talaga. <laughs> Uy, sobrang inis ako dito guys, promise. Oh, tingnan nyo guys, oh, pagkagatin mo guys, oh, ang tigas guys, oh. Tigas talaga, kasing tigas talaga ng puso mo. Grabe mo kung bakod nga. Diyos ko. <laughs> Ano kaya itong prutas na to guys? Perting gay ah. Gusto ko kasi makita ang sa loob guys eh, kung anong klaseng prutas to ba guys ba. Kung anong lasa to guys. Hadlok man ani. Marigid guys, oh. Bakod bali.
Sus, patawarin. Perting budlaya buksan guys, Ginoo ko Lord. Sus, ito lang palang laman niya guys, oh. Uy. Ayaw pa rin. Sus, parang niyog lang pala guys. Ginoo ko Lord. Hmm? Parang makapuno. Sus, baho pa. <laughs> Sao na lang tapo na yun. Eh. Kapoy-kapoy lang ta guys. Atay nga mga prutas ni.